Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, pag-usapan natin ang tungkol sa pagsisiwak. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ini-encourage niya tayo sa pagsisiwak. Ang pagsisiwak po ay yung paglilinis po ng ating ngipin. Kabilang ito sa Sunan al-Fitra. Likas na kaugalian sa kadalisayan at kalinisan ay ang pagsisiwak. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi nga niya, "Laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin." Sa ibang riwaya, wa ma'a kulli wudu'in. Kung hindi lang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, mahihirapan tayo, mahihirapan ang aking umma, iuutos ko sa kanila na bago magsagawa ng sala, magsiwak muna. Iuutos ko sa kanila, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, na bago magsagawa ng wudu, magsiwak muna. Dadalisay muna yung bunganga. So, bilang isang Muslim, dapat naman mabango ang hininga natin. Dalisay ng bunganga, dalisay ng ngipin. Hindi yung puro kakain ng sibuyas, puro kain ng bawang, hindi ka na naglinis ng bunganga, hindi ka na nagtutoothbrush, hindi ka na nagsisiwak, which is ang sunnah ay siwak. Hindi na natin masyado nagagamit ito, lalo sa Pilipinas, kasi wala naman talaga tayong siwak. At least yung makapag-toothbrush ka man lang, makapagpabango ka naman ng bunganga mo, na hindi mo madidistract mo yung katabi mo, yung kausap mo, lalo na sa loob ng sala, na makapag-concentrate naman ang katabi mo sa pagsasagawa ng sala. Kasi nga, sa pagsasala, binibigkas natin yung mga Suratul Fatiha dyan, pag hindi po nagbabasa ang imam, no, nakakahiya naman na nadidistract mo yung katabi mo sa hininga mo na hindi nakaaya-aya. So, dapat sa isang Muslim, mabango ang hininga. So, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, lagi siyang nagsisiwak. Kana idha dakhala baytahu bada'a bisiwak. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, pag pumasok siya ng bahay, nagsisiwak siya. Halimbawa, papasok na sa bahay niya, magsisiwak muna ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Tapos, ibang hadis, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idha qama litahajjudi min al-layli yasusu fa'u bisiwak. Pagka siya ay magtatahajjud, magsisiwak muna. Magpapapabango muna siya ng hininga. So, sa isang nagfa-fasting, wala rin problema magsiwak. Yung mga natitikman mo sa siwak ay pinapatawad ka na dito na kung saan hindi mo na ito control. So, ang pagsisiwak po ay sunnah. Pangalawa, ang ibtisama, yung pagngiti naman. Hindi lang po yung pagbibigay po ng sadaka, yung makapagbigay ka ng pera, at least man lang, hindi ka lagi nakasimangot ba? Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Ang pag-smile mo sa mukha ng kapatid mo, isa na po itong kawanggawa.
Pagbibigay mo ng smile, ng ngiti sa kapatid mo, isa na po itong sadaka po. Yung makapag-smile ka, makangiti ka sa iyong kapatid. Sabi nga ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Kahit man lang makasalamuha mo yung kapatid mo ng maaliwalas na mukha na nakasmile at hindi naman po yung nakasimangot. Bilang isang Muslim, lagi tayo dapat nakasmile. Kaya nga sabi ni Jarir bin Abdullah, sabi niya, "Ma ra'ani Rasulullah sallam illa tabassam." Hindi ako nakikita ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, maliban lagi siya nakasmile. Alam mo yung pag-smile mo sa kapatid mo, napapagaan mo yung loob niya. Kahit na may sama ng loob yan, mapapagaan mo yung loob niya. Kaya pag nakasalubong mo ang kapatid mo, mag-smile ka naman. So Al-Jalis, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, pinayuhan niya tayo na piliin ang ating kaibigan. Kasi kung kaibigan mo ay masama, magiging masama ka rin. Kaya naman ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, "Al-mar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil." Piliin ng bawat isa sa inyo ang kanyang best friend. Dahil magiging nakasalalay dito ang paniniwala mo at pananampalataya mo. Kaya falyanzur ahadukum man yukhalil, kaya piliin ng isa sa inyo kung sino ang dapat niyang kakaibiganin. Hindi kung sino-sino na lang ang pipiliin mong kaibigan. Kung ang kaibigan mo ay naninigarilyo, darating ang time maninigarilyo ka na rin. Kung ang kaibigan mo ay hindi nagsasala, darating ang time hindi ka rin nagsasala. Maapektuhan. Kaya dapat kung ikaw, kapatid, ang piliin mong kaibigan ay nagsasagawa ng sala, magandang pag-uugali, na sa kanyang pananampalataya, yan ang piliin mong kaibigan. Hindi yung kinakaibigan mo ay ilalayo ka niya sa pananampalataya mo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tunay na kaibigan ay gagabayan ka niya at hindi ka niya pababayaan na mapahamak at maligaw. Tuturuan ka niya, igaguide ka niya. Yan ang tunay na kaibigan. Hindi ipapahamak ka niya, hindi gagawa ng bagay na hindi kaaya-aya. Yan ang tunay na kaibigan. Ang hindi ka niya hayaan na maligaw at mapahamak at gagabayan ka niya at dadalhin ka niya sa matuwid na landas, landas tungo sa paraiso at hindi pababayaan ka niya. Kaya piliin palagi ng isa sa atin kung sino ang kanyang kakaibiganin. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.